Yes po, isang magandang magandang araw po ng Sabado, mga kabarangay. Napakarami po yung mga natuwa, nagtalo na sa tuwa, yung lalong-lalo na po yung pabor para matuloy po ang halalan. Dahil nga po sa lumaganap na mga content at mga balita po na ang Korte Suprema daw po ay napilitan na na pigilan o itigil na ang pagpapatupad At ang sabi pa po ay tuloy na tuloy na ang halalan sa December 1, 2025. Siyempre kung marami po yung natuwa, eh marami din po <laughs> naman yung nalungkot at nagalit. Totoo po ba ito? Pag-usapan po natin. Yes po mga kabarangay, napakarami po ng mga napanood din natin na content creator na nagsasabi nga na na-press. Yes po, na-press itong Supreme Court para mag-issue na o para pigilan at patigilin sa pagpapatupad itong ang Republic Act 12232 na nagtatakda po ng halalan November 2, 2026. Mga kabarangay, ayaw ko po sanang mag-comment na tungkol dito. Bagamat nag-comment na po ako doon sa mga ibang content creator, sa mga nagko-comment tungkol dito. Yes po, may mga komento po ako dyan. Ang ayaw po kasi na magkaroon ng kalituhan lang. Kaya tayo sumagot ngayon. Eh, ilang araw na po ito na lumalabas sa mga content at sa mga post ng ilan na yun nga po, press na press na itong Korte Suprema. <laughs> Mga kabarangay, parang yung forthwith lang yan. May magkakaibang pananaw. Ang katotohanan po nito, mga kabarangay, ay hindi po ang ibig sabihin na na-press ang Supreme Court para pigilan ang RA 12232. Mga kabarangay, kung atin pong pakakaisipin yung ibig sabihin po ng salitang ito, ito po ay tumutukoy na parang may pumo-pressure, may pume-pressure po sa korte para magdesisyon na ipatigil or ipahinto ang pagpapatupad ng RA 12232. Humihingi ng pabor. Parang may nagtutulak. Yes po, ito yung tamang salita siguro. Parang may nagtutulak. Yes po, may nagtutulak po sa Supreme Court na magdesisyon na ipatigil, ipahinto itong RA 12232. Pero hindi po ibig sabihin, ito po lilinawin na natin. Hindi po ibig sabihin na ang Korte Suprema po ay pinahinto na, pinatigil ang pagpapatupad ng RA 12232. Mga kabarangay, kung ang Korte po ay talagang ipatitigil, ipapahinto ang pagpapatupad ng RA 12232 ay hindi po ganyan yung termino or yung legal term na gagamitin. Tiyak po na sasabihin o isusulat ng sinuman na Korte Suprema nagpalabas na ng temporary restraining order laban sa RA 12232 or Korte Suprema nagbaba na ng status quo ante order laban dito sa RA 12232. So yan po dapat ang mababasa, maririnig po natin kung talagang ang Korte Suprema po ay pinigilan na itong RA 12232, mga kabarangay. Hanggang sa mga sandaling ito po ay wala pa rin pong TRO o status quo ante order na pinapalabas po ang Korte Suprema. Mga kabarangay, hanggang sa mga sandaling ito, ang umiiral po na batas ay ito pong Republic Act 12232 na nagtatakda po ng halalan sa November 2. Yes po, November 2, 2026. At sa kasalukuyan ay ayon po sa balita, nakarecess po ang Korte Suprema at mag-a-assume po sila ng office sa September 22 at yung full session po nila ay September 23. So yan po ang ating hihintayin, mga kabarangay. Ibig ko po sabihin, maliwanag po na medyo nagkakamali po yung nag-interpret na yung press, na press yung Supreme Court para magdesisyon, malayo po sa katotohanan, mga kabarangay. Nape-pressure po sila, yes, nape-pressure po sila dahil sa mga petisyon para pigilin ito. Pero hindi po sila nagdesisyon na na-press sila o nagdesisyon sila para pigilan ito. Wala pa pong pumipigil sa batas, mga kabarangay. Walang TRO at wala pong status quo ante order. Ang umiiral po na batas, Republic Act 12232, nagtatakda ng halalan sa November 2, 2026. So sa mga nag-content po na iba yung pagkakaunawa, pagkakaintindi, pasensya na po, hindi naman po tayo gumawa, hindi natin ginawa ang content na ito para pasinungalingan yung inyong sinasabi. Akin lamang pong inilahad kung ano po yung aking pagkakaintindi doon po sa salitang press, mga kabarangay. Malinaw po, mga kabarangay, na wala po o hindi po pinipigilan ng Korte Suprema itong RA 12232. Wala pa pong order ang Korte na ito ay ipatigil ang umiiral po na batas pa rin sa kasalukuyan, ito nga pong 12232. Wala pong TRO, wala pong status quo ante order. Siyempre po, mga kabarangay, ako po ay naglalambing sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. At sana naman po paki-like, share kung ano man po ang inyong magustuhan. At siguro po, marahil ay nagtataka yung iba bakit naka-black po ako. Samantalang bawat vlog ko po ay naka-white shirt ako. Mga kabarangay, naka-black po tayo at may pula bilang pakikibahagi po sa ating mga kababayan na nagagalit na dito po sa nangyayaring kurakot o korupsyon, pangungurakot sa ating bansa. Yes po, ang black shirt po ay simbolo ng ating pagtuligsa o hindi po pagsang-ayon sa mga ginagawa po ng mga tiwaling nasa ating gobyerno na kinukurakot po ang pera ng bayan. At sa mga kabarangay po, tayo po ay nananawagan na pwede po tayong makiisa laban sa kurakot sa mapayapang pamamaraan po. Kung tayo po ay pwede po tayong mag-post ng black at ribbon sa ating mga FB page, lalo-lalo na po sa September 21 kung inyo pong gugustuhin. Yung hindi po makakasama, makakapunta sa mga gaganapin na mapayapang pagtitipon laban sa katiwalian, eh kahit nasa bahay lamang po tayo, mga kabarangay, ay pwede po tayong tumulong at para ipahayag na tayo rin po ay sang-ayon sa no to corruption. No to corruption. Yes po, mga kabarangay, pwede po natin ipakita yun ang ating pagtutol, yung ating galit sa mga tiwaling opisyal ng ating gobyerno Pero wag po tayong makikibahagi sa dahas. Huwag po tayong gagamit ng dahas, mga kabarangay, para ipakita yung ating galit. Pwede naman po nating ipakita nga talaga na tayo ay galit na galit sa mga magnanakaw na nasa gobyerno sa mapayapang pamamaraan. Lagi po, mga kabarangay, mas maigi na yung payapa tayong lumalaban. Walang masasaktan, walang masisira, walang mamamatay.